Si Missus yung tagaluto ng pagkain ng baboy natin. Alternative na pinapakain natin. Ganyan siya guys. Oh. Pabuksan mga bakit? Oh, ganyan siya. So dalawang kaldero yung niluluto everyday. Yan, nilulugaw po namin. Pinapakuluan muna yung tubig. Saka nilalagay po yung maliliit na bigas. Oh, yan. Ready na for tomorrow na pakain yan sa maghapon sa ating mga baboy. So yung kakain yan guys is ano, mga eleven per kaldero. Mga eleven na malalaking baboy. Yan, kasi yung iba ginagamitan natin ng uh, pure feeds yung iba po. Tsaka kaya kaunti lang po yung pinapakain po natin na feeds po sa kanila. Kasi kung pure po kasi sobrang uh, magagastusan po tayo guys. Yan, kaya marami po kaming kahoy. Yan. Mga kinahoy at binili din po namin yung iba dyan. Para pangluto po ng pagkain nila. Yan. Madami po tayong naka-stock dyan. Yan. Meron pa dyan. At patuloy pa kami namimili guys ng, ng kahoy at saka uh, yung maliliit na bigas. Lalo na pag ngayong anihan. Uh, nag-i-stock po kami. Nung last na anihan po, uh, nakapag-stock po tayo ng mga fifty. Sakto anihan ulit, naubos. Pero ngayon konti pa lang stock natin guys. So yan lang, mahirap lang siya kasi mainit guys. Pero tiyagaan lang para makapagtipid sa pakain. Uh, dito hindi hindi naman mahirap magluto kasi naka ginawa namin siya ng uh, harang para hindi nahahangin. So yung init niya. And then yan, diskarte ni Missus para mas maliyab yung maliyab yung kanyang mga panggatong ay nilalagay na dyan. Habang nagluluto, nainitan siya, mas nadadry. O, diba? Double purpose. O, yan ang asawa ko, masipag yan. O, siya yung tagaluto palagi guys, araw-araw. Yan. So, yan lang guys. Uh, pa-subscribe naman po ng channel po natin. Ano? And sana uh, makatulong po sa inyo yung video po natin na mapababa po yung cost ng pagkain po ng baboy. Kasi sa mahal po ng uh, pagkain ng feeds po ngayon, na uh, mahirap man po tayo makasurvive or wala na tayo masyadong kikitain. Kaya gawan po ng paraan. Na. So, yan. So, malaking tipid din po namin dyan guys. Yan kasi umaga at hapon na yan, yung dalawang kaldero na yan. Yung isa sa umaga at isa sa hapon. Tapos yung feeds na linalagay lang po natin dyan, eh, bali mga two to three kilos lang po sa kanilang lahat na. So, kasi kung pure feeds po yung pakain natin, bawat kainan nila eh, hindi bababa po sa isang kilo. Eh, fifteen sila. fifteen yung malalaking baboy natin.
So mga isang sako po yung papakain natin everyday. Kaya malaking tipid po dyan guys. Ayun lang, thank you. Sinasabay na din niya pala na magkuano. Habang nagluluto ng pagkain ng baboy, dyan din nagluluto ng pagkain namin para makatipid ng gasol. Yan, nagluluto po siya ng, ay nagpapakulo po ng tubig. Ah, kasi kung sa gasol din guys ang mahal. May mga kinahoy naman po namin yung libre. Libre, tsaka kaunti lang, may mga binili din po kami guys. Yan, yan. Nagpapahinga na yung asawa ko. Tapos na siya magluto.